Mga ka-sports, napakalaking balita. Si Big Game James Yap balik na naman sa aksyon at nakita pang nagpa-practice kasama si Coach L A Tenorio. At ito pa, may matinding shake-up sa Terrafirma dahil confirm na out na si six foot ten Giant Geo Chiu sa kanilang lineup. Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan ng follow at pasubscribe na din. Tara, alamin natin ang buong detalye. Unahin natin si James Yap. Alam naman natin na halos simbolo na siya ng Philippine basketball. Isa siyang two-time M V P, multiple time champion at kilala sa clutch plays. Ngayon mga ka-sports, spotted siya na nagpa-practice mismo kasama si Coach L A Tenorio. Napakadami ang napaisip na posibleng comeback ba ito niya sa P B A o baka may special role siya sa ilalim ng bagong programa ni Coach L A. Kung totoo man, exciting makita na kahit nasa forties na si James Yap, game na game pa rin ang katawan at shooting touch. Sino ba naman ang hindi mai-excite makita ulit ang Big Game James na bumubomba ng tres sa P B A? Dagdag pa dyan, interesting na si Coach L A mismo ang nagaguide kay Yap. Remember, parehong legend ito sa kanilang mga posisyon. Si L A sa point guard role, si James Yap sa shooting guard spot.